Kapag may sweldo ka, saan ba talaga napupunta ang pera mo? Bayad sa kuryente, tubig, internet, grocery at pagkain. Konting luho, milk tea, Shopee o Lazada o gala. At bago pa dumating ang susunod na cut-off, ubos na. Sounds familiar? Ang tanong, bakit ganito lagi? Hindi dahil kulang ang sweldo, kundi dahil kulang ang kwarta mindset. Mga kaibigan, ito ang serye na tutulong sa atin mula budget hanggang abundance. Kaya sa unang episode na ito, pag-uusapan natin, ano ba talaga ang kwarta mindset? At paano ito paraan sa pagparami ng pera? Sabi sa Biblia, huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Kung gusto nating magbago ang resulta sa buhay, kailangan magbago rin ang isip at diskarte natin sa pera. Ang kwarta mindset ay tamang pananaw at ugali pagdating sa pera. Ibig sabihin, hindi lang basta kita at gastos, kundi paano ka magde-decide, magdi-discipline, at magpapalago ng perang hawak mo. Parang tanim. Kung ang mindset mo ay ubusin agad, mauubos nga. Pero kung ang mindset mo ay itanim ito para lumago, darating ang panahon na aani ka ng mas marami. Practical ito. Kung may five hundred pesos ka, kung ubos biyahe, isang araw lang, wala na. Pero kung gagamitin mo para bumili ng gulay at ibenta ulit, lalaki ang balik. Kwarta mindset, number disiplina, plus diskarte, plus pananaw. Isipin natin ang dalawang tao. Una, si Carlo. Kada sweldo, binubusog niya sarili sa pagkain sa labas, gadgets at utang dito, utang doon. Ang mindset niya, kailangan ko i-reward sarili ko kasi pinaghirapan ko to. Pero matapos ang limang taon, halos wala siyang ipon. Pangalawa, si Liza. Maliit lang ang sahod pero disciplined siya. Lagi siyang may budget list, nagtatabi ng kahit kaunting savings, at natutong magbenta ng ukay-ukay online. Paglipas ng limang taon, may maliit na negosyo na siya. Same years, same opportunities, pero magkaibang resulta. Bakit? Dahil kay Liza, gumana ang kwarta mindset. Sa Biblia, malinaw na binabanggit ang stewardship o pagiging mabuting katiwala. Sabi, sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Kapag ang puso mo ay nasa instant gratification, milk tea, gadgets, gala, dun mauubos ang pera mo. Pero kung puso mo ay nasa tamang paggamit ng resources, sa pagtitipid, at sa pagpapalago, doon dadalhin ng Diyos ang pagpapala. Mindset muna bago pera. Kapag tama ang isip, susunod ang diskarte. Ngayon, paano natin maa-apply ito? Ito ang ilang disiplina. Pag-budget ng may layunin. Hindi lang basta sulat ng gastos. Dapat may direksyon, may pang-emergency fund, may pang-invest, pag-iwas sa utang. Hindi masama umutang kung emergency, pero kung luho lang, magiging gapos ito. Pag-invest sa sarili, Mag-aral ng bagong skills, magbasa, o mag-training. Minsan hindi pera ang puhunan, kundi oras at effort. Pagbibigay. Oo, kasama ito. Kapag marunong kang magbigay, natututo kang hindi alipin ng pera at mas binibigyan ka pa ng pagkakataon para makatanggap. Kung disiplina ang basehan, dun ka talaga lalago dahil ang pera mabilis dumaan sa kamay ng walang kontrol. Halimbawa, si Mang Tonyo, isang tricycle driver. Kada boundary niya, kinukuha agad ang kita para sa alak at bisyo. Tuwing may emergency, wala siyang madukot. Samantalang si Mang Boy, kapwa driver din. Kada kita, hinahati niya, panggasolina, pangulam, at kahit konti itinatabi niya. Paglipas ng taon, nakabili siya ng sariling motorsiklo at di na kailangang mang-boundary. Parehong trabaho, parehong hirap, pero ang isa stuck, ang isa umangat. Dahil sa KwartaMindset. Mga kapatid, ang aral, KwartaMindset is more than budgeting. It's about multiplying. Kapag mali ang mindset, kahit gaano kalaki ang sweldo, laging kulang. Kapag tama ang mindset, kahit maliit ang kita, pwedeng lumago. Disiplina, pananampalataya, at tamang pananaw, yan ang paraan sa pagparami ng pera. Tandaan, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaki. Kung tapat ka sa piso, pagkakatiwalaan ka sa libo o milyon. Salamat sa pakikinig sa KwartaMindset Episode one. Ano ang KwartaMindset? Paraan sa pagparami ng pera. Ngayong linggo, challenge ko sa iyo. Kumuha ng papel at ballpen. Isulat ang lahat ng kinikita at ginagastos mo. Tapos tanungin ang sarili mo, paano ko gagamitin ang perang ito para lumago, hindi lang para maubos? Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa susunod na episodes ng KwartaMindset From Budget to Abundance. Ako si Teacher Alma nagsasabing, maging matapat sa maliit at pagpapalain ka sa mas malaki. God bless and see you sa episode two.